Makulit PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Umuingay ngayon ang social media matapos sagutin ng diretso at buong tapang ni Matrika Mae Centino, ang former Miss Q&A Queen, ang komento ng isang Vietnamese netizen na nagsabing, "In the future, MCO does not need the Philippines to send representatives to the contest." Hindi pinalampas ni Matrika ang komento, at agad niyang ipinaalala na kung may dapat pumili, mas Pilipinas pa raw ang may karapatang magpasya kung dapat ba itong magpadala ng kandidata sa Miss Cosmo International, hindi ang kabaligtaran. Ayon sa kanya, hindi naman daw kawalan sa Pilipinas ang hindi sumali sa isang Sososo International pageant, lalo't mataas ang caliber ng mga Filipina representatives. Dagdag pa niya, bilang bago pa lamang na pageant ang MCI, mas kailangan pa nitong patunayan ang kredibilidad nito, lalo na kung patuloy nitong ginagawang target ang Pilipinas sa mga isyong hindi naman kailangang palakihin. Tinawag din ni Matrika na malinaw na strategy ang nangyayaring drama, na parang sinasadyang gawing sentro ng usapan si Chelsea Mae Fernandez, ang pambato ng Pilipinas ngayong taon. Aniya, kung hindi pa sapat ang performance ni Chelsea sa stage at sa preliminary activities, hindi na kasalanan ng Pilipinas kung bakit hindi ito makapabor sa iba. Sa halip, tila ang Pilipinas pa ang ginagawang issue. Sa dulo ng kanyang pahayag, hiniling ni Matrika na sana ay mabarang ang laro ng mga nagpapalaganap ng negatibong komento laban sa Pilipinas, sabay birong mas mainam pang pagandahin na lang ang sarili bago gumawa ng ingay sa online world. Sa kabila ng kontrobersya, ipinakita ni Matrika Mae Centino na hindi basta-basta ang mga Pinoy at lalong hindi basta-basta ang depensa niya sa kapwa reyna at sa bansa.